Hello guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Naway masuportahan niyo po ang aking YouTube YouTube channels na Tanayan. For today's videos natin guys, ito magpapagupit kami dalawa. Yung kasamahan ko nauna na. Ayan. Ayan. Ah, papagupit para okay, maganda yung pogi.
Pogi.
Ayan. Guys. Okay na yung uh, tropa ko. Ayan. Uh, okay okay to, panagano kami kasi siyempre napagupit din eh.
Naka-video ba yan?
Oo.
Ba't parang may, walang nakikita?
Ha?
Ah.
Nakaset ko, nakaset ko. Ayan.
Diba siya?
Hmm.
Ano pala yun?
Ayun oh, pogi na naman siya oh. Grabe naman, pogi na naman yung aking ano ah, kumpare ah. Yun, lalong luminaw. Ayan, kitang-kita talaga ang ano, ang oh, kapugian ng kumpare ko.
Yan.
Ayan oh.
Ano natin?
Ayan oh. Ayan, tama-tama yan. Eh, galing din ako sa simbahan eh. Tapos, pag-uwi, ayan, diretso pagupit na din. Yun oh, pogi-pogi na oh. Ayun, yun oh.
Shout out sa mga pagupit dyan, mga bata.
Shout out. Ayan, mga magpapagupit dyan. Yung mga magpapagupit dyan, magpagupit na. Ayan, shout out po sa inyo. Ayan.
Dito lang sa may Luciano.
Oh, sa may Luciano po. Shout out po sa mga gusto magpagupit dyan. Ayan. Pag magpapagupit po kayo, punta na lang po kayo dito. Ayan.
Libre gupit, basta kalbo.
Oh. <laughs> Libre gupit daw po, basta kalbo. Ayan. <laughs> You know.
Baka mamaya mabigsaan mga kalbo dito eh.
Oh, <laughs> magpapagupit tayo dito. Ikaw lang mag-isa. Eh, kaya-kaya mo yan. Ano kaya mag...
Pagaligsaan niyo yun eh, puro kalbo eh.
Oh.
Meron pala kalbo dito eh.
You know. Gaganda ng mga andito, pang magpapagupit po kayo talagang kung gusto niyo ng ano, may taper fade pa. Bus fade, first fade, ayan. Tapos mid fade, conic undercut fade, tapos pag fade, fast cut. Ayan, kompleto po sila dito. So pagka gusto nyo po magpagupit guys, ayan, punta lang po kayo dito sa Luciano. Ayan.
Harap ng lugawan.
Oh.
That's take a piece for he's right. He basically couldn't see where he was going.
Tapat po siya ng ano, lugawan guys. Ayan.
Stripe that Viniles, but look at that.
Tapat siya ng lugawan.
seven thousand packed into this Misano
Yun guys.
Pwede na maglugaw.
Hmm.
So full credit to all of you.
Pwede po kayo maglugaw basta may pera po kayo guys. Ayan.
To many of the, the main attractions.
Habang nagpapagupit po yung kasamahan nyo, pag nagutom po kayo, dito lang po sila sa tapat po ng lugawan, yung kanilang
Marquez twenty fifteen,
ano, barbershop. Ayan.
fourteen.
Guys.
So here they go. They'll be jamming that front brake on, trying to get some temperature.
Ayan guys.
Steel brake disc.
Ayun oh.
Maverick Vinales pondering that front brake a couple of times over
Ah, ganda ng pagkagupit.
Jar anxious faces all around the pit lane.
This will be no Sunday afternoon.
Bangis.
This is gonna be tough.
Ah, pogi-pogi na oh.
It's round thirteen of the eighteen lap MotoGP World Championship. We wait for the green flag to appear at the back of the grid. Here we go. The prodigal son may not be here, but the MotoGP family are.
Ayan. At
To rock and roll.
sa mga lahat po ng nanonood sa live ko, ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. And God bless you all. Thank you for watching guys.